Number 1, ay, character actress na si Sylvia Sanchez nagbangka at lumusong sa baha para tumulong sa kapwa. Hindi naman po natin alintana, no, na ang kapatid natin na si Sylvia Sanchez, o hindi rin talaga niya rin alintana, di ba, yung mataas na baha at patuloy na pag-ulan para lang makatulong sa kanyang mga kababayan. Ayan, nasakay ng bangka at kasama ang ilang mga kaibigan, sumugod ang Mudrakels na ni Congressman Arjo Atayde sa ilang barangay sa Quezon City. At habang umiikot sa mga lugar na ito, sumisigaw pa ang award-winning actress na meron silang dalang pagkain para sa mga stranded o hindi makalabas ng bahay para bumili ng fudam o kaya naman mamalengke. So sa halip na mapa oh, ganon. Ang mga katrupa nating Mosma, aba, napadighay na lang sila dahil mission accomplished nga si Miss Sylvia Sanchez sa kanyang relief operations dahil maraming mga kapatid at katrupa ang kanyang nabusog. O, hindi ba? So ano ba ito? Ito ba tinulungan na niya si Kong Arjo? Ano po yan? Ang distrito na kinasasakupan ni Arjo Atayde is District 1 in Quezon City. Oy, distrito mo yan, ano? Distrito mo eh! <laughs> Distrito ni Tito Jake. Ikaw ba? Nabaha ka ba? Hindi naman. Oo. Ako rin District 1 ako. Oo. Dual citizen po ako, Las Piñas and QC. Minsan Taguig. Oo, minsan kung saan-saan. <laughs> Walang pirming bahay. <laughs> Nakikitira lang pala kasi. Hindi, pero yun nga, District 1 kasi si Congressman Arjo. Ang tanong is, ano ba ito? Naghati-hati ba sila para ganun? O nag-volunteer ba si Mami Sylvia? 'Di ba? Para sabihin, oh, sige, sige, ako nang bahala sa lugar na to. Ayan, no, nakikita niyo rin sa photos, namamahagi din sila ng mga family food packs ng DSWD. Ayan, kanina nakita ko in passing, meron silang mga family food packs na inaayos. Malamang dun sa kanilang malaking opisina yon dun sa may West Avenue. So ayan, good job kung ganon, hindi ba? At least nakikita natin na tumutulong tayo. Layo pa naman ng eleksyon. <laughs> Sana wag natin munang isipin yung mga ganyan-ganyan kasi instead of maging basher tayo, bakit hindi natin subukan tumulong din? In a lot of ways, we can help, di ba? Yung mga kababayan natin. If you're lucky enough na hindi ka binaha, na walang tulo man lang yung mga bubong nyo, o kahit na tatlong patak lang, mas maswerte ka pa rin kaysa sa hanggang bewang, hanggang tuhod, lampas dibdib yung baha ng iba nating mga kababayan, di ba? So, I guess, each and every one na Ligtas mula sa mga ano, sa sungit ng panahon. I guess we all have to do our part. O hey, wala kayong pera, dama ko naman kayo. Apir. Dasal, mga bes. Dasal, o hindi ba? O, sabi ni Tito Jake, walang permanenteng bahay si Laila, kaya nga Laila pangalan niya kasi Laila Quachera siya. <laughs> Okay, dito na tayo sa ating Laila Chika Gora number 2. Ay, nako, hindi lang napa, oh, kundi napa, aw, aw, at meow, meow. Ayan, ang mga katropa. Yan, ganyan. Parang nagutom si Mingming doon sa level na yan, di ba? Naku, napaganon talaga yung mga katropa nating Mosma sa susunod nating chika. Naku, fresh na fresh talagang balitang ito mula sa News 5. Ang sabi, namahagi ang volunteer-led non-governmental organization o NGO na PAWS o Philippine Animal Welfare Society ng tulong sa nasa 317 aso at 238 pusa sa Malabon, Valenzuela at Navotas. Sa gitna ito ng pag-ulan at pagbahang nararanasan sa mga lugar dahil sa masamang panahon. Namigay rin ang grupo ng relief packs para sa 60 pamilya. Ay, nako po. Naiiyak ako sa ginawa ninyo. Naiiyak ako sa tuwa. Alam niyo yung mga ganyang klase mga organizations, sila talaga yung all the more kahit pa sabihin niyo, eh, malaking organisasyon na yan, di na yan dapat tulungan. Pero at least nakikita niyo may resibo. Kung ano man ang binibigay niyo sa kanila, whether donation of dog or cat food or any cat and dog supplies na kung ano man yan, 'di ba? At least nakikita nyo, ipinamamahagi nila, hindi nila tinatago o kung ano man ang ginagawa. Alam nyo ba, kapag nag-foster kayo ng animal sa PAWS, binibigyan din nila kayo ng supply ng pagkain. Kasi hindi naman sa masikip, no, yung kanilang shelter dyan sa Quezon City, but if anyone would volunteer na mag-foster ng isang aso o ng pusa, eh, they would gladly give them supplies of dog and cat food as well. Kasi kumbaga, ano na yun eh, pa-thank you na nila yon dahil pansamantala kayo yung kumukupkop sa aso at pusa hanggang sa may makapag-ampon sa kanila. So good job, PAWS. Attorney Anna Cabrera, good job to you and your team. Love na love ko yung mga ganyan. Sobrang love na love ko yung mga ganyang klaseng mga animal welfare advocates. Grabe. Sana dumami. Sana sindami ng patak ng ulan, dumami pa yung mga may concern sa mga not only mga fur babies, kundi pati na rin sa mga strays natin. Sana, iiyak na naman. <laughs> Hindi, sana isang araw wala na talagang strays. And the only way to do that, alam nyo kung paano?
Responsible pet parenting. Babalik po sa inyo yan. Babalik ang turo sa inyo kasi kung hindi po tayo nagpadami ng mga pets natin, hindi malamang natin sila inaabandona, naalagaan natin sila ng maigi kahit na sila ay nagkakaroon ng matinding karamdaman. That is why importante ang kapon, ang mga bakuna. Okay? Meron tayong ilang piece sa bilang paalala sa pag-aalaga ng mga fur baby sa panahon. Panahon as in yung time para maalagaan nyo sila. Yan. Pagkain, make sure lagi silang well-fed. At yung isa pang P, pera. Kasi pag nagkasakit po, naku po, minsan masakit sa bulsa. Kaya binabudgetan talaga ang mga yan. O anyways, dito na tayo sa Laila Chikadora number 3. Ay naku, hindi lang ito okay na. Ay nako, hindi lang siya basta okay na, okay na to, kundi okay na okay na ito. Ganon! Yan talaga yung naging reaction ng mga katrupa nating Mosma, ng mga Marites of social media. Sabi talaga nila, ay, okay na okay na to. Ganon. Kasi nga tinipon ng social media personality na si Grace Tanfelix ang mga kaibigan at kasama sa bahay para tumulong sa mga kapatid nating naaapektuhan ng baha at ng bagyo. Naku, sama-sama talaga silang nag-repack ng relief goods katulad ng noodles, canned goods, bigas, at ready-to-eat food at tulong-tulong nila itong ipinamigay sa kasagsagan ng malakas na ulan. O matatandaan nga nakilala itong si Grace Tanfelix na mami ng young actor na si Miguel Tanfelix dahil nga sa pagluluto ng iba't ibang recipes na nag-viral sa social media. Pagkatapos, at the end, lagi niya sinasabi, tinatap niya yung kawali, yung kaldero, kasirola. Okay na to. Yan, oh. With her iconic signature headband. Oh, hindi ba? Tinitingnan ko nga eh, hindi pala siya namahagi ng naka-headband, naka-cap siya <laughs> habang namahagi. So anyways, yun nga yun. At dahil na rin sa pagdagsa ng mga sponsor and endorsements dito kay Mami Grace, eh, ipinamahagi rin niya ang mga ito lalo na sa panahon ngayon. Dahil dyan, hindi na talaga okay na to, kundi okay na okay ang ginawa ninyo, Mami Grace. Good job to you! Panalong panalo. O, hindi ba? Ay nako, God bless your heart. Yung mga ganyang klaseng mababait. Eh, di ba dapat yun naman talaga yung panalangin natin? Na bigyan tayo ng maraming biyaya para naipapamahagi naman natin ang mga biyayang sobra-sobra siksik at igliglig umaapaw sa mga nangangailangan nating mga kapwa. Diba?